Sayang mga kamars, bukas darating sa Idol Japer Sniper. Sayang, hindi sila magkita. Taba. Ah, ito pa yung taba ng baboy. Mm. Dito sa na-squarean din mga kamars. Mga ganito mga okasyon. Tayo mga kamars, oh, brako. Oh.
Tali. Nasaan pa mga ribbon? Ay, oo nga pala, may ribbon. Pala ante.
Tali daw. Okay, so. Tawag ka, hanguin.
Amo eh. Mabigat yan.
Alright guys, at anong luto yun guys?
Dinuguan.
Dinuguan. Yun mga kamars, uh, ito pala yung ano, ito yung atay no? Atay? Puso.
Baga.
Baga.
Siguro sala eh.
<laughs> Yan at pang ano, pang dinuguan.
Try mo ba?
Yan.
Kay Miguel.
Wow. Iyon no. Ah, punta naman tayo dito. Torne pala. Oh. Torne! Time check mga Mars. Alas nuwebe na ng gabi. Anong luto yan?
No, ano luto rin?
Adobo tay?
Baka alis sa dalawa, punta sa adobo.
Ito naman tay.
Ang adobo yan.
Ah.
Kabayan niya sa pizza.
Ay, manare, kapatid niya. Pag nakapirma na kami, tama na.
Ah, sok. Daming karne dito guys.
Napahiya ko talaga yung sa kutsiro.
Kuya, mga ilang oras to bago ano lutuin? Ang pagmarinate nito? Isang oras. Isang oras. Hi.
Kain daw kayo.
Nasugat daw kay Kuya Arthur? Nahiwa? Talas niya pala yung ano mo, no? Kutsilyo.
Sumuko na yata Auntie Margie. Pagod yun. Pagod yun. Pagod na.
Kaya uhul nila.
Eh. Yan na.
Pantaklob niya. Umakaya pa doon sa mga niya. Ito na ganun. Hindi, hindi. Nakakatawagan ko ng toto lahat.
Naman si Jero eh.
Kapag kung sa akin, makapaghugot mo na ng kahoy.
Lorenzo. Dito ka nga, magtulong ka dito.
Wala maingay ang bata.
Wala na yan. Baby boy. Baby boy. At busy naman dito sila nanay. Prito guys, oh. Prito ng isda. Para yung iba yung gusto mag... Okay. Yun. Ito na guys.
Wala sa ibang ano.
Ah. Anong kanyang kuya? Adobo?
Apritada.
Ah, apritada. Yun. Ang laki ng... Torne, kape.
Wala nga, latak na nasa mo.
Alatak na lang. Ano na ito ito?
Ewan kung anong gagawin luto dyan.
Ah.
Ano kaya?
Paa? Ah, grabe lobo.
Sarap pa nga doon.
Saan lagay ito?
Dito lang.
Ayan.
Eh, paano yung bakal?
Marunong talaga si Tintin mag ano ng bata. Oh. Biyasa talaga.
Balut, balutan, balutan mo nga ng tela yan.
Sarado yan.
<laughs>
Ikaw, hindi kaya magputo ka ng lubo di yan.
Sarado.
Ikaw.
Ang haba.
Mali pa pala, ante.
Mali daw.
Pa pala ng kisame.
Lagyan pa ng kisame, may na.
Ayan o, mamaya ako natatagtay na
Oh, may na daw.
Mamaya na. Balik mo muna sa dulo ang ano.
Ang haba.
Ibalik sa dulo ang lamisa.
Lagyan mo naman talagang kisame yan.
Doon, balik niyo doon ang lamisa.
Balik na naman.
Ay, videohan.
Hindi kasi pwede sa mo
Ay, kaway muna kayong dalawa.
Alay! Ay, shout out.
Ano kang ginagawa niyong dalawa dyan?
Alay, aray.
Pamakina, papalit ko ulit bukas na. Ay, hindi pa pa.
Ha?
Wala nga.
Yun, sinusugpo yung mga Mars. Dito sa nice square din mga Mars. Sa mga ganitong mga okasyon, mga luto-luto.
Tulungan niya si Dulang, ako dito ulit. Kaya mo dyan? Doon ka, doon ka.
Ah, lusot.
Dwayne, ilan mo ano, patatas at pero.
Ang
Malambot na agad.
Umot na.
Mga rin sa Hindi yan. Hindi pa rin
Kulong-kulo talaga.
Eh?
Lalat na yan.
Hindi, eh, may adobo ba eh? Ano, may manok pa. Nakabukod naman na sa adobo at saka sa hatiin mo lang yan.
Ulo mo.
Sa manok at sa ano.
Ayos na ra.
Init mga kamars. Yan, Atty, saan yan? Para saan yan?
Pandinuguan.
Ha?
Pandinuguan.
Ah, pandinuguan? Oh, grabe. Uy. Okay, sili.
Oo.
Tapos ako titiya kanina eh.
Pandinuguan mga kamars. Kape tayo mga kamars. Oh, barako. Oh.
Tali.
Hindi tayo puti.
Man. Nasaan ka mga ribbon? Ay, oo nga pala, may ribbon ito.
Ah, grabe kalamig dito guys.
Yan, talaga sila.
So, ang binibidyo natin ngayon mga kamars, yung ano, yung mga niluluto nila Kuya Randy at saka ni Attorney. Tapos habang nagluluto sila, dito naman nag-ayos sila sila Kaanggi, ayun, no? Sama si Murray. Si Timo, relax lang yan si Timo.
Ang lubaw.
At yung nagpapatulog naman kay Jidin, yung sa bibinyagan bukas si ano, Ate Tintin.
Ang lubaw. Ngayon tayo maglalagay ng
Kasi panay iyak. Ako hindi naman pwede kasi kakarating ko lang sa ano, grabe layo ng biyahe ko mga Mars. Saka muntik pa ako madisgrasya. Grabe, grabing pasalamat ko sa Panginoon kaya na. Tumigil ako sa gilid. Tapos pasalamat agad ko kasi muntik na talaga, tinama, nabung, nabungguan na talaga yung ano mga Mars, yung dito, yung bandang kaliwa.
Sabi tayo ng lubaw.
Mabuti lang matibay yung motor natin, ano, uh, medyo ma, ma, mabigat kaya hindi basta-basta matumba.
Ang winara.
Oo.
So ang may kasalanan naman kamars, yung motor, yung biglang gumanon.
Ano gulay ko ng ano? Aring saging. Kapag natapos ng saging, aring lahok-lahok na rin gulay.
So hindi ko na lang inano mga kamars kasi hindi naman ako na ano, na disgrasya, pero dapat kailangan talagang kausapin yun. Pero hindi ko na lang inano. Basta kung sino ka man nakasagi sa akin kanina, mag ingat ka na lang at saka baka madisgrasya ka.
Sa akin na rin,
Buti na lang yung pagtama mo sa akin, hindi ako na ano, natumba.
Ay!
Kaya,
Flashlight na yan.
Akala ko wala ng kape.
Meron? Alay, mag-usap muna kayo. Ay siya ay kahaba eh. Ah, ah.
Ang ganda yung air ko ah.
Sus, kung ganyan kalaki ang ahas, no? Yay.
Ay, buhatin mo kaya rin.
Yero, yero, Ate Mary.
Oh, dali ka ngayon.
Tangay mo talaga, Alte.
Yan ang gusto ko, inuutosan ako.
Yeah!
Eh kung sinabi puputulin pala, di sana ikaw na ang pinauna ko doon. Doon ko muna nga.
Ba't mo inalapat? Layo, layo, layo.
Wala ko pang putol. Ang tangay ng Celte.
Bakit?
Yung pala yung papuputol, dahil di sana na siya na nauna ko kanina.
Ay.
Dumakal ko.
Ito ang lolo.
Eh, bidala rin.
Ang kahaba eh.
Ate Mary, lapit din eh.
Ang loko na ito. Sana, ito mo. Ah, baba ay. Puputulin lang din pala.
Alright guys, at nakaready na yung ano, styrofoam. Paglalagyan ng ulam. Dali.
Ah, ah, iniigay-galaan ng
Wait lang, dito, wala kang lubok.
Hindi kayo magulong yan.
Ay, hindi.
Luto na kuya? Luto na?
Alay.
Yan.
Oo. Iniigay-gala sa baw.
Ah, luto na pala ito mga kamars. Yan.
Sige, ano, ayos niya.
Oo, ayos na. May salang na.
Lapit mo sa akin ha. Alright guys, at hahanguin. Ha, ah, ah. Ang tawag ka? Hanguin?
Hanguin. Ah, oo. Ang mabigat yan.
Ito lang. Lah.
Jimmy.
Dito, dito sa may tela. Sa may tela.
Ito guys.
Dahil baka makagulong.
Okay.
Kasi, mga problema sa kuwan.
Dapat sa kahoy. Talaga parang kahoy.
Ang ganda ng kuwan.
Bango. Bango guys. Shout out sa mga kumpare ko.
Hawakan mo. Hawakan mo yun ha.
Alcaraz, Alcaraz T V, shout out. Idol Itang, Mangusi. Yan. Idol Kagawad.
Dito, dito, pahawak mo sa
Alvis Pinosa.
Hindi ako nag-aango hindi nag-aaral.
Shout out. Uh, Paring Jokes. Idol Japer Sniper.
Dapat may, may pandaan ko kapatungan tayo paghahango.
Louie Kapanalig. Yan.
Hindi na lagyan.
Mga kamars. Kautol, shout out.
Shoutout kay paring paring Jacinto. Ay, ano yun?
Wala yung upok.
Paring Tason Manalo.
Wala yung upok.
Paring Rico Asilo.
Ganyan hindi mo na hindi mo upok.
Yan. Shoutout. Ayan, at maglalagay natin guys. Alalay tayo dito.
Ayan, ayan. Ay, tito. Baka ina inaamoy ninyo ang aking puto eh. Aba? Tissue.
Dat, patungan siguro ito.
Kita rin gitna, day.
Ito.
Wala pa yan.
Para hindi maano ba. Yan mo yan te, para yan.
Tissue.
Ay.
Yan.
Okay na, tatay.
Tama na.
Yun. So ganyan pala diskarte guys, oh.
Ay, init pa.
Mainit yan.
Dalawang dalawang mga plastic.
Dapat bigla plastic.
Doble yung plastic.
Ay, pahinga akong isang plastic.
Ah, na.
Ah.
Mamutunaw ang pat para ma...
Uh, ikaw na magtali, Papa.
Tsaka pagtatali, gari niya. Tingnan, tingnan pagtatali. Bitaw eh.
Mama alam.
Mm, ganyan pala mga kamars. Bukas ko yung mainit pa to.
Oo, kahit pa eh.
Ilang araw ba ano to bago maglamig?
Ay maghapon yung mainit pa, maghapon.
Mm. Next na naman guys. Alright. Tatay para sandok. Yan. Ito, ito.
Doble yan, ma.
Hindi pa.
Dal dalawa, dalawa.
Doble mo na.
Ay, ikaw na magpatong.
Yan, tama na yan.
Tama na.
Oo.
Init pala no? Di no?
Init nga.
<laughs>
Papa, ah, tara.
Tapos maglagay ka ng kahon.
Ganyan, oh.
Teka, kanina ko ginaginab, nilas na ako ngayon.
Minimum one K.
Busy doon sila mga kamars.
Oo, oo, gari eh.
Mm, ganyan pala yung mga kamars. Oh. Yan.
Tama.
Ah. Up.
Dalawa yan, dalawa din.
Next na naman mga kamars.
Hindi, hindi kaya makatungga. Makatungga, tumulak mo yan.
Okay.
Hindi kayo masunog ang paa ng bangko.
Hindi. Tasi, tasi yan.
Baka kumuha yung call, matatong.
Tama na, tatay.
So alalay ako dito.
Ba?
Okay, so baka gugulong.
Ang kulay na dito, plain na white lang yan, gana?
Yun. Ay, may kalang na pala. Nilagyan ng kalang ni Kuya Randy. Ano?
Wala.
Kalang na yan.
Papa, ikaw na magbuhol. Ano gare?
Buhay mo lang din.
Busy sa tornilyo doon guys. Oh. Oh. Pandinuguan yan?
Ang ginugaan.
Pandinuguan, wow! Wow. Ah.
Ang galing.
Laman mo.
Ang laki palang laman yan.
Ito na yan.
Mga.
Isang isang pitcher mga Mars, oh. Isang ganito. Sayang yung mga ano natin mga kamars, yung mga kumpare natin. Mga malalayo kasi sila mga kamars, kaya naiintindihan ko sila na hindi sila makarating bukas sa binyag. At masaya tayo mga kamars at naging kumpare natin sila, no.
Tatay.
Sayang. Sayang mga kamars, bukas darating sa Idol Japer Sniper. Sayang, hindi sila magkita ni ano, ni Alcaraz T V. Magkumpare na sila. <laughs> Ayan, shout out sa aking mga kumpare dyan, mga mukbangers dyan sa Burias Island.
Ano,
Oh.
<laughs> Kasi nagta.
Mainit eh. <laughs>
Ay, di lang naman umaga. Dito lang. Wala pa dito. Oo. Hindi may ito naman. Ah, yan, bye-bye lang.
Ano tungga lamisa, mga mga tungga.
Lupit talaga na ito, no? Assistant ni Jerondi. Chief Cook. Ano kuya? Lalagay yan dito?
Hmm. Baba.
Taba. Ah, ito pa yung taba ng baboy.
Hmm.
Yun. Ah, init guys. Ah. Oh. Hindi basta-basta yung mga magluluto natin mga Mars. Yung sa init, tapos yung sakit sa mata dahil sa usok.
Kaya shout out sa mga chief cook, sa mga malulupit magluto. Yan. Okay, malapit na mga kamars.
Ano?
Stimara naman para para prepare ng kon. Plastic mga kamars. Ano. Ito pala ang technique niya mga kamars. Para bukas, mainit pa rin siya. So kahit maghapon pa daw bukas mga kamars, mainit pa rin itong ulam. As per Kuya Randy, yung chief cook. Yung kasal din namin, siya rin ang nagluto mga Mars. Ayan. Tatay, oh, relax lang kasi tatay. Oh. Wala tayong kape tay?
Ha?
Wala tayong kape.
Wala mo na.
Wala mamabilhan ngayon ng kape na, ano, barako no? May barako ba dyan, Lab?
Mm-hmm. Panlaga din.
Ah.
Pabili na.
Yo. Tali. Ito tayo pisto. Umiyak na sa torneo. Yung sa ano naman ng kwan? Yung usok ma. Yun. May ilang ano lang yan, tay.
Ewan ko, yung plastic. Hindi ko plastic yan.
Pare yata eh, may kita sampu eh.
<laughs> Time check mga Mars, alas onse na ng gabi. eleven oh five. Ayan, malapit na mag twelve A M. twelve midnight pala. Yun.
Konti pa.
Ah.
Konti ah.
Usok. Sabi, usok-usok mga Mars. Oh.